Yun na nga mga kaibigan, sa magandang umaga ulit. Yan, balik tayo sa pagkuha naman ng order mga kaibigan. Yun, balik tayo rito sa bago natin kinukunan ng alingatong, no? Yan mga kaibigan. Yan, medyo natagalan yung update natin kasi nadisgrasya tayo sa motor, no mga kaibigan. <laughs> Nagkaroon tayo ng aksidente, so nakabangga tayo. Pero okay lang naman. Yan, hindi naman gra- hindi naman grabe. So papakita ko sa inyo yung kukunan nga ulit natin ng alingatong, no. Ayun mga kaibigan, tingnan natin dito. So dito tayo kukuha sa ano na to, alingatong na to. Ito yung kinukunan natin nakaraan. Ayun o, maliit na to. Tapos itong malaki na to. Ayan yung uh, tawag nito, ugat. Tingnan natin to, itong alingatong to. Ah, ayun mga kaibigan, maganda na to. Kunin natin. Kaso ang sakit pa ng kamay ko. Di pa siya pwedeng pang persa. Di pa siya pwedeng pang persa. Sakit. May sugat kasi tayo sa kamay. Ayan mga kaibigan. Kunin natin to. At saka yung nandito. Dito muna natin to ilagay. Ayan. Ayan mga kaibigan, kunin natin ito. Maliit na to. Ito. Ayan. Maliit. Tsaka yung banda rito. Ito kaya. Maliit to. Pero pwede. Hanap na lang tayo rito. Ito na lang. Ito na lang mga kaibigan. Yeah. Yan mga kaibigan. Medyo may ano to, katigasan. Yung ito yung ano mga kaibigan. Lagay natin doon sa <laughs> unahan na yan. Yung maliliit nito, sobrang pula ng sabaw.
Yan mga kaibigan. Andun yung ano, mga maliliit. Tingnan natin. Tingnan natin tong ano na to. Itong galing dito. Ito. Ito mga kaibigan. Yung galing dito. Ayan yung balat niya mga kaibigan. Ito naman yung galing dito. Ayan siya. Ayan. Makati. Nakati ako ah. Nangangati. Ito kaya. Ah, yan. Ito yung kinuha ng anak ko. Ayan, ito siya mga kaibigan. Ayan siya. Tingnan natin tong kabila. Itong banda rito. Ito. Oh. Nabubugbog yung kamay ko. May sugat. Ayan mga kaibigan. Pula. Huwag na natin kunin yun. Okay na yan. Okay na to. Sayang ng maliliit to. Parang mas maganda yung mga maliliit mga kaibigan. Parang mas maganda yung mga maliliit. Ito yung iba. Oh. Ito. Ayan. Naputol na. Ayan.
Yan mga kaibigan, konti lang yung kinuha natin, no? Kasi pandagdag lang naman. Pandagdag sa uh, parang kulang kasi yung ano, yung kinuha namin kahapon. Kaya yun, kumuha tayo ng pandagdag. Yan mga kaibigan. Ayan sa muli. Babuch.